This is it guys. Ang plano namin na mag overnight sa Bat-ongan Cave. Adi na.
Nanay.
Ito na! Nakikita ko na ang Bat-ongan Cave. Ala na, Bat-ongan! Oh my gosh!
Ano kay paggabi din eh, makusog din ano?
Ga, ang tinapay taga.
Yan.
Patay gutom. May hagdan. Ang bilis nila. Wow! I feel the lamig. <laughs> So, ingat.
Ano si ano? Matalaba, sabi nila may talaba na sila.
May butas.
So akyatin namin dito pataas.
Bawal di clumsy.
Oh.
Bawal ako dito. Guys, matutulis ang bato.
Sige. Dahan.
Sabi pa isang unggoy. <laughs>
Tapos ito yung ano, hagdanan. Ito nga lang.
Pinatunga kayo dito? Tibay pa ang tunga.
Hagdahan. Ayan. Uhuy. Ayan.
Guys, oh.
Ayan.
Malapit na tayo. Unggoy ni.
<laughs> Ito medyo malapit na tayo. So ganyan, medyo matirik lang talaga pag akyat dito sa Bat-ongan. Ayan.
Look at the view. Whew! Padro na yan!
Gabok na ang ano, hagdan.
Pababa ng mga ito. So, dapat matibay ang loob nyo dito ha. Tapos, syempre, dapat ingat. Papalitan naman siguro to. O i-repair repair nila yung mga ano. <clears throat> Hawa mo?
Ano sinagay mo?
Kuya Mauro.
Si Kuya Mau din pala ang gumagawa nito eh.
Kaya lang nahihirapan ako dito pag mga kahoy na mamalaki sa ibabaw ko nakukuha.
Ah, uh, yan o.
Pag dapat kuya, ang gasarakat gid may tour ano.
Oo.
Pag during the Holy Week.
Pag, mm, pagka lalo na kung hindi kabisado, mas maganda na magpa-guide na lang kayo.
Iba na lang magbayad sinda.
Ito, tabi-tabi lang.
Malay ang dumadayo naglalagay talaga.
Ha, ganon. Cheers! Oh, Gutom.
Okay.
Wala pa kami ng tanghalian mga tol. Ito muna.
Mapainit sa labas. Mapainit kita sa labas.
Hmm.
Pasyar-pasyar. Maabang sun sunset. Libutan namin ang kuweba. Hanap kami ng agihan. Nasa ang side kita. Right side. Lagi. Dapat ako medyas. May bandar gihapon no.
Yeah.
Kulay green ito.
Oo, paghapon. Kabila parte ng ano.
Right side.
Oo. Tapos yun may butas oh. Saan kaya papunta yan?
Mm.
Yun. Tapos kay sino kaya na brick oh?
Ay.
May brick.
Oo.
So ito yung mga lupa dito. Tapos may brick talaga, hindi ako makamove sa brick. Wow, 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 wow.
G M G.
Ay, dyan daw ako.
Yung mata. Adi. Ano nakita mo?
Gihan pa baba.
Yan. Bumalik muna kami kasi kukunin namin yung kape namin. Tapos lutuan.
Kasi kami.
Tapos doon kami sa baba mag magkakape. Tapos tinapay. Let's go.
The best view. And at amulan. Taga din ka mo?
May isa na Ay, daw, gabantay di.
Lapit na iyo balay da. Ay, sunset na.
Ay, dito. At nasa liyo.
Mister Tuts, mabonfire ko na siya. Medyo malamok didi eh.
Uh, kung may ano man ay matakot sila sa apoy. Tip tayo. <laughs> Para kung may ahas, eh, di ba? Para for safety na lang din.
Ang kuweba. Padulom na napadulom. Mas, amo na yan amon set up.
Oh. Mm. Bili ng ulam.
Oh, the best to. Kain. Guys, oh, gabi na. Tamang chill-chill lang. Good night, guys. Good luck.
Tagalog ako nagsabi.
Baba kami, guys. Mapalupad si Mister Tuds ang drone. Bye, Bat-ongan. Salamat sa memories. Bye!
Ay, Bat-ongan, another story na naman.
Yes!